Hey guys, kain tayo. Meron tayo ditong um, adobong sitaw. So, ito yung ating uulamin ngayon guys. Yung ating adobong sitaw na pinauga. Mm. Mm, pinauga guys. Tapos, ang minix ko guys ay yung roasted pork natin. Ang sarap ng lasa guys. Mm. Pinauga ko siya and mm, kuha ako ng kanin. And meron din tayo ditong Java rice with a fried chicken na malaking malaki. O, oh, ayan. So yummy and spicy niyan guys. Sarap. So meron tayong adobong um, batong and meron din tayong fried chicken. Kain tayo guys. Let's eat. So ako ay magkakamay guys. Kay masarap magkamay, no? Sarap magkamay. So, tinransfer ko yung ating rice sa ating plate guys. Kay maliit yung lalagyan nila. Mahirapan akong kumain. At masarap talaga magkamay guys pag kumakain ka. Lalo na kung gutom na gutom ka na. Mm. May kasi sago sa ano guys. Sa Java rice. Mm. Na-block lang yung Na-block lang yung adobo ko kasi dark soy sauce ang hinalo ko dyan. Mas lasang-lasa na tuloy siya. Ayan yung ating chicken. Hmm. Chicken natin. Kapuyan ako mag-init guys kay ganihara ni naabot. Kanina lang to dumating. Tapos eh, nag nagnagawa pa ako kanina kaya hindi ko siya nakain agad. Tamad na ako initin kaya kain na natin diretso. Hmm, ang sarap talaga ng Java rice nila. Oh. Ang bango. At ang lambot. Balatong. Mm. Kinsa ang ganahan mo kaon magkinamot? Nga, lami man jud magkinamot guys, no? Labi lang, gutom na kay ka. Mm. Mm, ang aking adobong batong gamay na lang.
Favorite kay nako ni guys, oy. Labi nag pagkatapos ah, Coke or juice. Mm, diba? Burp burp. Pero likay kog soft drinks karon guys, no? Hindi ako masyado nagko-coke ngayon. Mm. Mas tubig ako ngayon lagi or kaya kape. Mm. Ang laki ng ang laki ng chicken guys, oh. Mm. Ang laki ng chicken. Mm-mm. Hindi ko to mauubos ang chicken kaya ang laki-laki. Papaubos ko kay Diyos mamaya. Ayaw na kasing kumain ni Diyos kasi nabusog siya. Umuulan kasi dito. Masarap kumain. Mm. Mm, kaya mo. May kayang batong. Excuse me sa mga maarte dyan ha. Kakamay ako. Kung ayaw nyo manood, huwag kayo manood. Bahala kayo dyan. Di na ako mag-iinarte kay talagang ganito ako kumain guys. Pag adobo, nagkakamay talaga ako. Hindi pwedeng magkutsara pag adobo ang ulam ko. Ewan ko ba? Hindi na-feel yung ano ba? Hindi ko na-feel yung sarap ng food pag nakakutsara lang ako. Pag adobo ha, pag tuyo. Siyempre pag sa ibang food, kutsara ako. Shoutout nga pala sa aking mga ka-team, Melody Avan. Kain kayo guys. And that's it guys. Bye-bye. So ubusin ko muna to and thank you for watching. See you ulit sa ating susunod na uploads. Bye-bye.